Good morning mga boss. So karon mga boss, natay ipakita sa inyo ang karon mga boss no. Na ang area mga boss, bakilid kayo mga boss, pero gitamnan og durian mga boss. Nindot kayo ang ano, ang kalabasan sa durian sa bakilid no. So mao ni mga boss, ipakita nako sa inyo ha. Kung dili jud ay kuan, kung namoy area na bakilid. So tampoy din ninyo tamnan og durian no, kay nindot di ang durian sa inani na yuta no. So tara mga boss. So kaning pakita nako sa inyo mga boss, dapli na ni siya og simentado no. So karon nihapit ko diri kay para mapakita nako sa inyo ha kung unsa kanindot ang durian na iyang gitanom no. So tara mga boss. So mga boss oh. So ang area mga boss bakilid no. Oh. Oh. So karon mga boss, daghan kitag mga baligya na kuano diri sa tuwa dapit, daghan kitag mga baligya na barato ra no, inanig mga porma no. Bakilid siya pero gwapo kay yuta no. Gipangtamnan og durian no. Oh. So, gwapo kay mga boss. So kaning durian na ni mga boss kuano no. Sa igagaw ni sa kong uganga no. Oh. Street niya ng durian dito, street niya ang dapli kalsada yang area. Oh. No. So, gwapo yan mga durian. <clears throat> Oh. Pero abunuhanan pa no. Abunuhanan. Ah, nag-abono naman din sila, oh. Nag-itsa na sila og kuan. Complete. Ang durian no. Napa dito, napa dito. May mga durian daw. Oh. May mga durian. Ibang tamnan niya no, basin bakilid no. So gwapo kayong area oh. Overlooking ang area. So daghan tag mga area diri mga boss na diri sa Tambubong no, na baligya no. Na ay tag 3,000 square meter. Kuan ra 650, 650,000, na ay 15 square meter 650,000. So nindot siya tamnan og durian. So katong taga Davao diya, kursunada mo na magtanom mo og durian. So pwede kay mo mag-inquire sa kuan no. Gusto mo mga mag-farm mo no. Oh, gwapo yung mga durian no. So, tambok yung mga durian mga boss. Tambok, tambok. So na mga gagmay kay sa kuan guro ni iyang gina naguro mamatay na durian iyang ginapunuan no, punaan. So kato lang mga boss. So unta na inspire mo sa tong video mga boss no. No, dili adlang mga boss ang bakilid na area no kung durian ang itanom. So ang durian dai nindot po dai sa bakilid no. Kay makita man nato sa iyang area na gwapo kay no. So kato lang mga boss, na-inspire ka sa tong video mga boss, paki-like and subscribe sa tong YouTube channel mga boss. Salamat mga boss.